Noong unang panahon, may isang masipag na magsasaka na naninirahan sa isang maliit na baryo. Siya ay may 10 ektaryang sakahan kung saan siya nagtatanim ng mais, inaalagaan ito ng buong sipag at tiyaga. Ngunit isang araw, dumating ang matinding init ng araw, natuyo ang kanyang mga pananim, at unti-unting namatay ang kanyang mais. Kahit anong dilig at pag-aalaga ang gawin niya, hindi na niya ito mailigtas. Habang lumilipas ang mga araw, lalong bumibigat ang kanyang loob. Ang kanyang mga kapitbahay ay masaya, ang kanilang mga pananim ay luntian at malulusog, handa ng anihin. Samantalang siya, tanging tuyong tangkay ng mais ang natira. Hindi niya maiwasang mag-alala sa hinaharap. Hanggang isang araw, may balitang kumalat sa baryo, dumating ang isang mayamang mangangalakal mula sa karatig bayan. Hindi tulad ng ibang negosyante na bumibili ng sariwang ani, ang mangangalakal na ito ay naghahanap ng tuyong tangkay ng mais upang gawing sapin para sa kanyang mga hayop. Handa siyang magbayad ng 200 gintong barya sa bawat ektarya ng tuyong mais. Pinagtawanan siya ng ibang mga magsasaka. "Sino ba naman ang magbebenta ng tuyong tangkay kung may sariwang ani na pwedeng pagkakitaan?" sabi nila, habang tinanggihan ang alok ng mangangalakal. Ngunit hindi sumuko ang negosyante. Naglakad siya mula sa isang bukid patungo sa isa pa, patuloy na naghahanap ng magsasakang may tuyong mais na handang ipagbili ito. Hanggang sa marating niya ang bukid ng nag-aalalang magsasaka. Tiningnan ng mangangalakal ang natuyong pananim at ngumiti. "Maaari mo ba itong ipagbili sa akin?" tanong niya. Nagulat ang magsasaka. "Ang mga tuyong tangkay? Wala namang silbi ang mga yan," sagot niya. Ngumiti ang mangangalakal. "Hindi para sa akin. Handa akong magbayad ng 200 gintong barya para sa mga ito. Tamang-tama ito para sa aking mga hayop." Nanlaki ang mata ng magsasaka. Hindi siya makapaniwala. Ang inakala niyang isang malaking pagkatalo ay isang hindi inaasahang pagkakataon. "Babayaran mo ako para dito?" tanong niya, tila hindi makapaniwala. "Oo, 200 gintong barya," sagot ng mangangalakal. Dahil dito, agad niyang ibinenta ang mga tuyong tangkay ng mais na dati niyang itinuring na wala ng halaga. Habang binibilang ang gintong barya sa kanyang kamay, unti-unting nawala ang kanyang mga pangamba. Umalis ang mangangalakal, masaya sa kanyang nabiling paninda. Ngunit para sa magsasaka, isang mahalagang aral ang kanyang natutunan. Ang aral ng buhay, madalas tayong mag-alala sa hinaharap, iniisip ang ating mga pagkatalo at kawalan. Ngunit minsan, ang inakala nating problema ay daan pala patungo sa isang bagong pagkakataon. Ang isang dead end ay maaaring simula ng isang bagong landas. Sa halip na tumuon sa nawala, pahalagahan natin kung anong mayroon tayo. Minsan, ang mga pagsubok ay nagtuturo sa atin ng mas mabuting daan patungo sa tagumpay.
Kaya magtiwala, panatilihing bukas ang isipan, at maniwala na ang mga pagsubok ngayon ay maaaring maging pagpapala bukas. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyonal na kwento.